Oy, magandang umaga po sa lahat. Ay tayo muna ay yung maggayak ngayong umaga. Ay, oo, ngayon tayo ay may pupuntahan gera. Ano bang klaseng gera ang pupuntahan ko? Eh, siyempre, alam niyo na yun kung saan tayo, kung saan pwede tayong kumita ng pera. Hindi na nga po ako nakakagawa ng video itong mga nakaraang linggo at ako po ay gawa na busy. Araw-araw po ako po ay nasa tupad, Monday to Saturday. Kaya madalang na po ako makagawa ng video. Pa day eight na po namin sa tupad, eh malapit-lapit na rin po kaming matapos. Ay pag malapit na rin pong magkaroon ng pasok. Nakakaloka nang magturo ng bata, ay kaysa-isa lang tinuturuan ako ay mababaliw sa pagturo. Eh mas marunong pa sa'yo ay, may pag-iyak pang nalalaman. Kaya naman bilib po talaga ako sa mga guro. Ako po ay walang tiyagang magturo. Kaya po hindi ako naging guro. Ay mami, kailan mo tatapusin na, na po ito ng kwento? Hindi mo pala kaya, sana hindi mo sinimulan. Sabi ka naman, mami. Eh pasensya na po, mga nagdaang buwan talaga po kayo busy-busy. Ay huwag po kayo mag-alala, pagtatapusin ko yan. O ay ngayon si Meta, ay pinalo na naman niya aking Facebook. Ay sawa naman Diyos ko, ko yung pagka-report ko po agad ayos po agad. Ay wala pa pong dalawang araw. Na ano naman ang aking profile, nagkaroon na naman ng kulay dilaw. Ay talaga yung favorite ko na ang kulay dilaw.